Habang kumakain ang security guard na si Yong, may manager na lumapit at sinampal siya. Galit itong nagsabi, "Bakit ka kumakain habang naka-duty?" Maayos na sagot ni Yong, "Sir, binigyan niyo ako ng 24 hours na duty at wala kayong binigay na oras para kumain. Kaya dito na ako kumakain habang nagbabantay. Kailan po ba ako dapat kumain?" Sumigaw ang manager, "Kung hindi mo kayang mag-duty ng 24 oras, umalis ka. Marami pang gustong pumasok. Sa susunod na makita kitang kumakain, tatanggalin kita." Umalis itong galit. Nakita ni Henry ang lahat at naawa kay Yong. Pag-alis ng manager, pinulot ni Yong ang pagkain at kumain ulit. Tumunog ang telepono niya at sabi niya sa asawa, "Huwag kang mag-alala, nagtatrabaho ako ng mabuti para sa gamutan mo." Pagkatapos, ibinulsa niya ang telepono. Lumapit si Henry at tinanong, "Bakit ka kumakain dito?" Sagot ni Yong, "Sir, magdamag po akong naka-duty. Tinanggal ng manager ang kasama ko, kaya ako na lang mag-isa. Nagugutom na ako," sabi ni Henry. "Naiintindihan ko. Sumama ka sa opisina." Sa opisina, sinabi ni Henry, "Ikaw lang ang nagtrabaho dito araw at gabi buong buwan. Heto, tanggapin mo ang overtime pay mo." Tumanggi si Yong, "Sir, trabaho ko po ito. Hindi ko kailangang tumanggap ng dagdag." Ngunit sinabi ni Henry, "Narinig ko lahat kanina, kunin mo to para sa gamutan ng asawa mo." Tinanggap ni You some ng. Tinawag ni Henry ang manager. Pagdating nito, agad niyang pinagalitan si Yong, "Bakit ka nandito? Bumalik ka sa duty mo!" Sabi ni Henry, "Ako ang tumawag sa kanya. Dati may lima or anim tayong security guards. Bakit siya na lang?" Sagot ng manager, "Binawasan ko lang ang gastos, boss. At saka yung ibang taga-probinsya, mabaho kaya tinanggal ko." Nagalit si Henry. "Palagi mong minamaliit ang mga taga-probinsya, pero galing ka rin doon. Ako rin taga-probinsya. Hindi ba ako karapat dapat maging boss mo?" Nagpaliwanag ang manager, "Hindi ko po kayo binabastos, sir." Sabi ni Henry, "Alam ko ang ginagawa mo. Kinukuha mo ang sweldo ng iba. Ibalik mo lahat ng tinanggal mong guard sa loob ng isang oras o tanggal ka rin." Nataranta ang manager at tumakbo palabas. Lumapit si Yong, "Sir, sinermunan niyo siya dahil sa akin. Hindi po tama yon." Ngunit sagot ni Henry, "Ginawa ko yon dahil sa mali niyang trato. Magpahinga ka muna at alagaan mo ang asawa mo. Pagbalik mo, saka ka magtrabaho ulit." Masayang sumagot si Yong, "Maraming salamat po, sir," ngumiti si Henry. "Kung may kailangan ka, sabihin mo lang." Ang tunay na leader ay marunong umunawa at magmalasakit. Huwag abusuhin ang kapangyarihan sa mga mas mababa sa iyo. Ang kabutihan, katapatan, at kababaang loob ay laging may gantimpala. Kaibigan, kung nagustuhan mo ang ating tampok, mag-iwan ng komento sa ibaba at huwag kalimutang mag-like and share. Salamat sa panonood.